Ayan, mushroom ba yun?
Yeah.
Tingnan mo, tingnan mo.
Oo.
Yun oh, yun oh.
Yeah, yung brown din.
Totoo yun?
Trakantarel.
Anong tawag nung isa? Katarang karing?
Trakantarel.
Trakan? Bakit kaya siya tinatawag na trakan?
Ito po. Oh.
Basa na siya.
Yan.
Ah, sa bagay, basa na.
Yan guys. Oh, di ba? Nakahanap din tayo.
Mayroon pala dito. Marami pala dito. Ito ba oh? Masarap daw to eh. Ito oh.
Yeah, masarap yan. Oy. Guys. Ang dami. Tapos nandito pa, oh. Tara. Give me. Ang tanda-tanda na nila. Pero ang dami. Wow. Dami. Kita si guys, oh. Tapos nandyan pa, oh. Dami, guys. Diyos ko. Tapos ayan, oh. Ang laki-laki pa. Yan. Lamok, te. Pick that one, te. Ay. Wow, ang dami. Ang dami, guys. Ang dami. Ayun, oh. Ang lalaki ng... Ayan. Oh, maglinis lang tayo pagdating sa bahay. Ang laki talaga nila, guys, oh. Laki. Na, grabe ang laki nito, oh. Wow. Super laki. <laughs> Super laki. Tapos nandun pa, oh. Naghalira talaga sila.
I'm gonna use some knife. So I don't. Nasaan ka? Nakay ka nakita diha? Daghan kay dira sa ubos.
What did she say?
I told her it's a lot in down there. Yeah. Ang dami. You see that?
It's down here also.
Oy, huh?
It's down there also.
Yeah, more down also. Okay. Oh. Yeah. <gasps> Ang tanda-tanda na nito, oh. Nag-ano na siya. Tumanda. So, ang laki-laki ng tanda. Yan. May ano dito? Tanda. Tumanda. Yan. Yan yung nakita natin. Ha? Is there also? Ayan. Ang dami ko na namang linisin today. Oh, dito pa. Yun. Nagtatago ang isa.
Yan, saan pa? Maliit. Ayan. Okay. God. Ang laki.
Kain lang ako ng ano.
As you can see, guys.
Kain lang ako ng mushroom.
Gaano kalaki yan? Oh my God.
Malaki!
Oh, tingnan.
Oo nga, no? Ito ba yung kalumpong?
Malaki. Oh God. Nandito sila sa bato.
Meron pa yan dyan sa butas.
Yan, oh. Napa sa baba.
Isang lutuan ng baboy yan.
<laughs> Sa hugan.
Ang gusto ko lutuin yung mga malalaki.
Yan, oh. Yan.
Nasa bato siya, no?
Na, oh, minsan nasa bato sila eh.
Dito kayo ha, ikot. Ikot ako rito.
Oh. Saan ka mag-ikot?
Doon ba? Doon ang baba.
Oh, sige. Ayan, oh.
Ay, delikado man. Ayan, oh.
Ah, dami. Guys, yan. Wala na ba? Baka may nakatago pa sa bato. Wala na.
May sapatos.
Ha? Ako. <laughs> Guys, oh.
Yun, yun, yun.
Ang dami, oh. Doon. Tapos nandito pa. Wow.
At hindi ka napapasok sa video.
Ang dami eh.
Pero dati talaga dito, yung malalaki talaga nakikita ko eh.
Ang laki din niya, uy.
Malaki?
Oo.
Eh.
Doon.
Pero sa tabi lang ng daan.
Yan.
Ngayon pa pala ako nakita daan dito oh. Yung daan na to.
Ah. May mga maliliit, iwan ko lang to.
Iwas ligaw. Iwas ligaw.
Yun. Diba? Nandito pa, oh. Tapos nandun pa, oh, malaki. Oh. Kukunin natin. Okay. Yan. Yan, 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 yan. Ay, nakita na naman tayo. Yan, oh. Nagtatago. Nandyan pa.
Tapos ito. Yun. Nagtatago sila oh. Ayan oh, ang laki. Tapos ayan. Tapos nakikita niyo ba yan? Ayan. Mushroom yan. Maliit pa yung ano. Tapos ito. May soil. Tapos ayan. Katago. Andito pa. Uy, nahulog. Hulog, nahulog. Tapos, oh, ayan oh. Kita niyo ba yan? Ayan, tapos nandito pa. Ayan. Nandun pa oh. Ayan. Ewan ko, ano na yan. Sira. So, ang dami nila guys. Ayan oh, ang dami.
Hinahanap ko mushroom.
May nakita ako dito. May na ano ako dito. Kita. Ang dry na nila.
Kasi nga wala silang ano, walang ulan dito. <laughs>
Siguro kasi ano, mga maliliit ang ito, malaki. Iwan lang natin yung maliit. Ito, ang dami dito oh. Ayan. Puno na, malapit yung bag ko.
Yung basket ko puno na.
Puno na? Kasi ang liit ng basket.
Maliit kasi yung basket. Baka sa kabila meron doon. Doon oh. Ayun, malaki. Ano. Natabunan naman to. Tabunan oh. Sobrang uga niya oh. Kita niyo yan. Maliit. Ito malaki. Ito pa oh. Tayo dito oh. Ay, nakita ko dito banda din. Ang dami dito, sis. Isahang ano talaga siya dito. Ayan. Ano to? Sa baba. Ito oh. Ko. Marami. Ayan. Ang dami ha. Yan oh. Doon. Tapos nandito pa oh. Okay. Tanggal. Tapos, nasaan ba yun? Yan. Ayun. Wala na ata. Wala na ba? Puno na. Ayun.